Elijah, Elijah, hi. Hello. <laughs> Kasama ko po si Elijah dito sa may Pag-ibig Fund. Kasi walang magbabantay. Kaya kasama ko naman si Makulit. Yan. Ah, parang nak- nakawala na naman sa aula. Ayan, pag nakalabas siya makulit. Ayan. <laughs> Yan. Kunti lang tao paghapon, kaya masarap pumunta paghapon. Dahil walang ganong pila. Pero pag umaga ka pumunta, tsak, maraming pila. Mahirap, lalo na pag may kasama kang makulit na bata. Makulit na bata.